Grabe ang lakas ng ano. No? Oh my God.
Tapos yung hangin maririnig mo pa.
Oo, bumaba nga ako doon. Sumisipol talaga. Yung glass.
Papasok kayo?
Ha?
Papasok kayo?
Mamaya. Kayo.
As in? Ala, tignan mo, galing kami dun sa kabilang room.
Diyos ko,
Nagpalipat kami dun sa kabila. Ayaw pa kami ilipat kasi basang-basa kami dun eh.
bakit? Kami dito ba?
Grabe, naririnig mo pa yung sipol. Ay, grabe. Signal number 4 na kasi tayo. As in, papasok pa kayo?
Hindi pa alam anong mamaya yung ano, yung advice.
Grabe naman. Okay lang naman sana kung ulan lang. Kung walang hangin, pwede. Kasi pag ulan, hindi ka mababasa.
Hindi ka makapenetrate sa labas.
Ha?
Hindi ka makapenetrate sa labas.
Oo nga eh, nagugutom na nga rin kami. Walang pagkain. Paano ka lalabas ganito?
Kaya nga, basa ako kagabi. Ngayon, basa na naman ako kanina. Basa rin ako.
Basa kami pumasok.
Basa ako pagpunta ng office doon. Nagdala ako ng damit.
Oo. Hindi kami nagdala.
Nagdala ako.
Basang-basa yung damit namin, yung pantalon ko, tapos yung jacket. Tapos nilalamig na ako kagabi sa loob kasi di ba aircon? Pag uwi, basa na naman kami. Ang lakas na! Tignan ko sa baba. Ay, basa! Asla, be careful. Oo, basang-basa. May tao dito? Sa room?
Dito din sa amin, oh. Sinusunod ko nga lang ng ano, papunta ng CR yung tubig.
Galing CR? Ayan oh.
Hindi, doon sa bintana.
Ayan oh, sobra.
Walang tao siguro dyan. Baka may.
Diyan kami galing. Nagpalipat kami doon sa kabila. Ayaw pa nga kaming ilipat. Pero sinabihan ko na ano, mabaho kasi iba yung tumutulo, parang ihi.
Kaya, baka galing na sa CR yan.
Ihi kasi yung tumutulo. Ay, nagpalipat kami.
Ito tayo.
Grabe no, nakakatakot oh. Oh. Madulas.
Ihi muna ako.
Baka hindi na kami papasok. Ang lakas na ng ulan eh. Ulan at hangin. Tumutulo. Oh my God. Basang-basa. Basang-basa ang besa.
Baha. Grabe, madulas na yung hagdanan. My God. Kailangan, ay, aray, natuluan na. Kailangan kong humawak dito sa railings. Kasi basa yung hagdan. Yan yung mga, dahil sa lakas ng ulan at hangin. Ayan, basang-basa. Dito kami galing, nagpalipat lang kami dito sa kabila. Wala nang tulo.